Parang hindi humilik. Parang hindi humilik ay.
Ginigising niya yung sarili niya. Maulan guys. So ayan po, papunta po kami kina Maribel. Kasama po namin si Kuya Bahal, si Ria Olarte, si Maria Cosinera, si Pastor Jay. Maulan guys. Maulan na. Nararamdaman na namin yung bagyo dito sa Daet. Yan pala yung bahay niya guys. First time ko nakarating dito guys. Ganda ng bahay oh. Swerte po talaga yung mga napapabahayan ng Team Kalingap. Ngayon, ganda ng bahay.
Ay, si Maribel! Ayan. May bugas ng buhay.
Maulan guys.
Kasama ko tatlong marites.
<laughs>
Marites, Marites.
Kumusta, Maribel?
Marites.
Ah.
Ay, ano, maganda yung ano nila, oh, bubon mo. Ay, yung ano.
Ano?
Hello.
Bubon nga.
Saan si mister mo? Mister mo.
Bubon nga.
Thailand talaga na ano yun.
Saan trabaho? Saan trabaho?
Hindi alam ko.
Okay na po yan.
Suot mo.
Kaso lang po ay ano po, kaka-inspection pa lang po kapo ng exam.
Birador, hindi ko maistorbo siya.
Suot mo.
Munisipyo pa lang po.
Tapos wala pang kuryente.
Wala pa.
Suot mo na.
Eh, paano yan?
Bagay sa'yo yan.
Wala sa kuryente.
May bayaran pa po kasi kami na
Tagal naman, tagal naman ng kuryente mo na klase ka.
Para kang si Einstein. Kailangan mo na lang sombrero.
Bagay.
May mga nadagdag
Pupunta lang eh.
Nakakaliwan mo.
pa po pala kami mga requirements eh. Kala ko ba ay okay na yun. Eh, may mga nilakad pa rin po kami.
Anong requirements na nadagdag?
Nagpa-notary pa po kami.
Natawa na.
Oo. Magbisita ka, no?
Ibo kayo GP? Na!
No.
Kumusta ka?
Ganda nga.
Kain po kayo saging, huwag kayo mahiya.
Malaki din bahay. Malaki din ang bahay. Talaga. Bigas na may bigas na.
Thank you po sa saging.
May bigas na dito. Meron pa doon.
Maraming salamat po. Matamis po yung saging dito kay na ano. Maribel. Inalok ko po yung sarili ko. Nagtatalo kayo. Lola! Lola!
No.
Lumipat ka dyan.
Magandang hapon po.
Magandang hapon sa inyo.
Yung pong sarili ko, inalok ko na po ng saging ha.
Alin?
Saging po.
Saging na.
Yan, nandito po yung saging sa mesa.
Yung batag.
Oo, sige na.
Kumain na po ako, inalok ko po yung sarili ko.
Ay, ba? <laughs> Ano ba pati yun?
Pa?
Maansin yan.
Sarap po, ang tamis. Tamis po pala ng saging niyo dito.
Gusto mo la? Gusto mo saging?
Huwag kayo.
Gusto mo batag?
Ayoko, nagkain ako niyan.
Ah, nagkain ka na.
Ano kaya na po? Tamis po.
Matamis nga yan.
Gusto niyo daw batag?
Oo, oh, yan eh.
Kain daw kayong batag.
Bicol pala ikaw. Bicol ka pala sa Batag.
Opo.
Bicolana po yan, si Maria.
Ah,
Batag. Batag, batag.
Batag.
Kumusta naman kayo dito la?
Ay, ayos naman kami dito.
Ha?
Kayo, ba't kayong babae?
Oo.
Ang hiram lang ako ng anak. Anak-anak, hindi mo. Wala tawan tawa.
Una dito, oh, binata to, kaso, ano?
<laughs> Sige, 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 sige. Huwag ka tatawa, huwag ka tatawa.
Ayun oh, yung kausap mo kanina.
Sige, sige. <laughs> Wala tawa.
Ano pa pala yung, ano,
Wala tawa.
ang ulam nyo?
Wala tawa.
Vlogger to paglaki.
Ay, ano po, sinantol.
No? Ah, sinantol. Sinantolan.
Ulam namin ay sinantol.
Paano pag ano
Sarap yun.
Niluto ko santol ginata.
Sagana talaga pagkalinga.
Lola!
Nung una po, hirap ako kasi siyempre po, ano, bata po, di po mag-alaga ng baby.
La! May bagyo ba ga?
May bagyo daw.
May bagyo nga.
Okay naman na po ngayon.
Yan.
Kuya.
Hindi naman ka matatakot dito kahit bumagyo.
Kasi mabait naman po yan. Kahit nga po, ano, naawa nga po minsan kasi kahit na, ano, puno na po yung diaper niya, di siya nagpaparaiyak.
Safe man kayo dito?
Hindi ko po minsan namamalayan puno na pala.
Dito kahit may bagyo. Ah, mali.
Bago, naghiwalay din. Hindi na ngayon magkaasawa kasi hindi na makasal.
Bakit?
Oh, kaya natanong kita kung sure ka na. Si Rhoda, ganun din. Ito, maghihiwalay pa lang kasi medyo nag-asawa yun.
Bihira.
Medyo nag-asawa na yung asawa. Oo.
Nagsasawa na.
Oo, nagsasawa na yung asawa nito.
Hindi, vlog niyo, tapos na ako.
Nagsasawa na kaya naghiwalay.
Oo.
O ikaw.
Yun ang ano. Kaya inatanong kita.
Ay, may anak naman na siya, kaya desidido na daw siya.
Ay kahit na may anak na, eh, itan, magnilay-nilay sa ganyan, oh. Ito na ba talaga?
Oh.
Oh, gano'n.
Pag hindi matuloy ang kasal ni Maribel,
Kasi baka magaya dito. Dito,
Kanino?
sigurado ka may kasalanan.
dito. Oh.
Bakit sila sila tinuturo mo?
Nagtuturo.
Hindi, kasal ito.
Ba't si Pastor wala ka ba't kay Pastor wala ka sinasabi?
Oh.
Ay, mahal na mahal yung pastor asawa niya. Oh.
Oh.
Ito, ito mo ito. Nagpakasal sila, nakatatlong anak. Eh, nagsawa, nakakaumay daw. Alam mo, umay? Yung parang, ano na siya, pagkakagat ng taba, eh,
Umay. <laughs>
yun.
Sir, excuse.
Eh, wala eh.
Eh, pag tinuro mo si Ate Maria, hingan natin ng advice si Ate Maria.
Oh. Mamaya, wala konti. Kasi ina-explain ko muna kay ano eh. Kay ano, katulad niya, ito.
In-explain mo muna. Oh, sino yan?
Malapit na rin. Kasi nagsasawa na rin yung asawa. Oh. Kaya tanong ko sa iyo, mahirap magpakasal ito, nagka-problema dahil gano'n nga. Nagsawa na sa kanya. Ay, lalo yung isa. Oo. Ay, yung isa na yun. Naghiwalay din sila, hindi na ngayon magkasawa. Kasi kasal na eh.
Oh, ikaw Maria mag-explain. Sige, explain mo yung ano, kung ano yung experience mo pag nakasal.
Ano? Hindi, ano lang, di, sa pag-aasawa lang, ano,
Mm. Mm. Ano? Sarap? Sarap.
hindi, dapat kasi sigurado ka.
Maribel,
Saka, kung kasama mo, nakakasama
Sigurado naman.
Gising.
mo naman na yung lalaki, ano, siyempre, ikaw na yung
Maribel, Abin,
Po.
makakakilala sa kanya.
tulog si Bibi.
Gising po, inay.
Baka anong mahampas na nga kapag labas niya ata sa kaila.
Mm. Mm. Yan yun.
Yun.
Mm.
Ikaw, Ria.
Mm.
Maria.
Mm.
Ang masasabi ko lang, kailangan, ano, bukal sa mga puso ninyo yung pagmamahal at para walang ano baga, pagsisisi.
Ano?
Pagsisisi sa huli.
Di mo ako, Maribel, naging wise ako. Hindi kami agad nagpakasal ni Angel Locsin. Hanggang sa nalaman ko na hindi siya karapat dapat na babae sa akin.
Oo.
Oh, edi, malayang-malaya ako nag-exit.
Meron pang isa.
Oh.
Si Ivana.
Ivana, si Ivana, nagpipilit na makasal kami. Kaso lang, sabi ko, relax. Yun. Nung medyo sabi ko, hindi rin to
<laughs> Hindi niya makapaniwala.
Pag napanood po yan ni Ate Ivana.
masarap yun. <laughs> Nag-exit na ako.
<laughs>
<laughs>
Ikaw talaga Birador nag-exit. Eh, seryoso yan si ano, Maribel.
Hindi naman ito kaya?
Mahal nilang isa't isa kaya magpapakasal.
Oo, tsaka dapat give and take.
At saka,
Hindi puro lahat sa'yo, porque siya ang nagtatrabaho.
tapos,
Dapat tulungan.
Opo, nagtutulungan naman po kami. Tinutulungan po ako na tsaka maasikaso naman po siya sa amin.
mag ano lang kayo, mag-intindihan lang kayo dalawa.
Yan ang maganda.
Kung galit yung isa, kailangan isa tahimik.
Ano yun?
Oo.
Ganun lang.
Ang maging center ng pagsasama niyo ay si God.
Si God.
Walang maghihiwalay.
Alam mo kung may payo-payo sila.
Ang ano lang po talaga namin ay ano ay, hindi pa po sila masyadong okay ni Mama.
At pinapayuhan nila. Lagyan mo yan.
Yun na lang po talaga yung ano namin.
Ah, yun ang problema.
Pero sa amin naman po, sa amin dalawa naman po, okay naman po kami.
May problema pala sa
Ba sila ang
May problema sa mama niya.
Oo,
masyadong okay.
Kasi nung nalasing yung jowa niya, inaway niya yung mama niya.
hindi pala tanggap. Ah, kaya pala.
Yun lang.
Mag-ano na lang, manghingi ng sorry sa mama mo.
Oh, yung asawa mo yung maghingi ng sorry kasi siyempre ano na din ay magulang niya na rin, no?
Magpakumbaba.
Oo.
Nag-ano naman na po yun. Kaso may talagang ano pa, hindi pa masyadong okay. Pero natulog naman po dito si Mama.
Mm. Mm.
Kaso lang, ang hirap lang po talaga kapag ano, hindi okay. Pero magiging maayos din po yun. Sabi lang po ni Mama, ano, gusto lang niya bago kami kasalin, maging okay na sila. Kaya kinakausap ko na rin po yun.
Pati si mama mo kinakausapin mo rin.
Oo.
Yan yung ano, yan yung wish din ni mama mo na maging okay sila bago kayo ikasal.
Sabihin mo sa kanya.
Sa una, sarap.
Anong lasa ba yung aditsin?
Ay, yung pag-asawa, parang lechon yan.
Parang ano, oh.
Parang lechon.
Iba-iba ang flavor.
Ay, kung lechonin ka namin doon.
Sa una masarap, bandang huli nakaka-high blood. Ganun yun.
Tama yun, basta tama.
Tama, para sa kanila yun.
Ah. <laughs>
Pero ano, ang pag-aasawa kasi, ano, hindi mahirap na madali. Kaya nga yan, hindi biro magpalaki ng anak. Oo. Kaya kung ano lang,
Malaki na. Sabihin mo, kung payag.
Kausapin mo muna.
Oo.
kung papayag.
Sino po?
Si Baby daw.
Bebe, mapapakasal na si Mama sa November. 25, 50 mil, 1,000.
50 mil. Handa na yun.
Okay na yun.
Si Birador daw na may mag-a-advance na.
Handa ka ng 30.
Oo nga.
Handa mo 30.
Wala yung wallet ko eh. Hindi ko nadala.
Sayang, nakalimutan.
Yung 20, panggastusan.
Sige po, maraming salamat po sa inyo.
Hindi mo na.
Thank you po.
Bye-bye.
Ayusin mo, ayusin mo.
Thank you po ng marami.
La!
Nay!
La! Mauna na kami, La!
Maalis na kayo.
Opo!
Opo.
Sige, Maribel.
Ayos.
Sige po, thank you po.
Salamat sa inyo.
Opo, sa susunod na lang po uli, ano?
Oh, sige.
Bye, Maribel.
Sige po. Sige, Maribel.
Thank you po.
Baby.
Bye-bye.
Baby Princess.
Bebe, bye-bye.
Si Bibiang, pinalawayan mo sila.
Ay, palawayan daw pala.
Uy, lawayan niyo daw si
Lawayan niyo daw si Bibi.
Yan niyo daw pala po ito eh.
Lawayan si Bibi.
Lawayan niyo.
Talampakan po para po.
Lawayan mo sila bago umalis ka, kumabali, may bahay sila.
Opo.
May ano pala daw, may ano si Nana, si Lola. Oo.
Maano po yan ay Simon.
Pamahiin.
Pamahiin niya ni Lola.
Maraming salamat po.
Birador!
Ingat po kayo.
Lawayan mo daw, Birador.
Ika, Birador!
Galing kami rito kina Maribel at binisita po namin.
Lawayan.
Bagay? Bagay?
Bagay sa'yo.
Kita!
Ay, tara na! Tara na!
Sa kapitbahay po namin yan.
So, ayan po mga kalingap. Galing na kami kay Maribel. Kahit umuulan, ayan, tuloy-tuloy lang po ang paglingap. Kasama namin si Kuya Bal. Dinalhan po ng bigas si Maribel. And ayun, pinag-usapan po yung tungkol sa kasal. Maraming salamat po sa lahat ng nanood sa aking video. Bye-bye po. God bless us.